Hello mga beshi. Ayan, twelve o'clock na. Nagluto kami ng pansit. Wala lang, trip ko lang kumain. Ayan, almusal ko pa lang to. Tas kape. Nagtataka yung katrabaho ko bakit hindi daw ako nagkakape sa gabi. Sabi ko matutulog ako. Tapos ayan yung gabi na pinirito.
Hmm, sikat-sikat ah.
Hmm, ganun. Kwentong walang kwenta. Ganun. Tapos, gumawa pala ako ng bagong YouTube channel, guys. Kasi, na-monetize ay na-demonetize yung ating channel. So, mag-a-apply tayo ulit ng monetization sa September five. Hahanapin ko lang yung, ano, hahanapin ko lang yung account ko.
Ano yan?
Ginpanpalitan mo na ti password ti mga Facebook. Wala pa.
Ano yan?
Ate.
Mm.
Ginpanpalitan mo na password.
Password.
Ano yan? Yan.
Hindi nga
Oo.
O mga, o mga.
mabuksan ni Mama eh.
So, ayun mga beshi ko. Ngayon, ngayon ko lang nalaman na sabi ng kapatid ko, i-log out ko daw yung mga Facebook ko. Tapos ngayon, nag-change password ako. Tapos, sabi ko sa kapatid ko, hayaan mo na, wala namang tinatago doon. So, ito na nga. Ano ba lasa ng pansit, nak?
Alat.
Maalat? Hindi naman ako naglagay ng asin nito eh.
Baka nagkamali lang pang, pang ano ko.
Walang asin daw pero maalat. Wala ngang asin to, di ba?
Hindi pala maalat.
Mm, sarap oh.
Huwag mo naman ubusin.
Tapos, mga beshi ko, nandito sa cellphone na yan na ginagamit ko. Ayan, may bago na tayong ano, um, YouTube account. Uploadan ko na lang siya ng Ligo Challenge. So, abangan nyo na lang mga beshi ko. Ang mata ng anak ko.
Ayan, um, basta abangan nyo ng mga beshi ko. Ayan, subscribe nyo po ako ulit sa Domasig Mars. Ayan, para maka-apply tayo ng monetization. So, ayan lang ang update ko mga langga. Matutulog na ako kasi alauna na. Sarap ng pansit. Ano yung tinapay, nak?
Hmm?
Anong tinapay?
Tumatira mo ko kape.
Hmm? Kumuha ka mainit na tubig. Ayan, may mainit na tubig.
Ayoko.
Bahala ka. So, ito pala mga beshi ko. Babaunin ko mamayang gabi. Ang paborito kong isda, maliliit. Kasi, hindi ako uwi bukas. Dahil day off ng kapatid ko. Dito sa ba dito sa bahay. May kasama yung mga anak ko. Sarap. Sarap, di ka kakain kanin. Ayun kanin, oh. So, ayan lang mga beshi ko. Ayan, salamat guys sa ano. Walang sawang pag-support sa akin. Nga pala. Yung kumuha po sa ano, sa cellphone ko. Mga beshi ko. Sa akin ang control nun. Kaya lahat na gagawin niya sa cellphone ko, alam ko, nakikita ko. Ngayon, nung pinalitan ko ng password,
Okay na, napalit mo na.
mm, nung napalitan ko siya ng password, ayan, Calamba, Laguna talaga yung lugar niya. Diba? So, ibig sabihin, nang gumagamit ng F B ko. Kaya pala sabi ng katrabaho ko, nag-chat siya. Sabi ko, wala, wala akong nare-receive. Wala na akong nare-receive sa ano. Uy, ano, kakainin mo pa ba to?
Mamaya na ako. Hindi pa ako nagugutom.
Ay, yung kanin o kumain ka. Ming! Mm.
So, ayan guys, bye-bye. Salamat sa panonood. Sa totoo lang, wala pa talaga akong gana mag-vlog ngayon kasi siyempre malungkot. Kahit sabihin nineteen thousand yung halaga ng cellphone ko na nawala. Diba? Siyempre, nandun yung mga files ko. Files lang naman ang habol ko dun mga langga. Kasi, yung cellphone, mabibili ko pa yun, ibabalik pa sa akin yung mga ilan, mga ilan pa. Kaso mahirap gumawa ng account. Gaya ng, gaya ngayon, mag-uumpisa ulit ako. Mag-uumpisa ulit ako ng zero subscriber, diba? Eh kahit naman bobo ang tingin sa akin ng ibang tao, walang utak, kahit papano, may nagawa naman ako doon sa cellphone ko. Yung cellphone ko na yon, naka-attach yan dito sa akin. Diba? Kahit papano, swinerte lang talaga ako. Na kahit nawala yung cellphone ko, na nare-recover ko pa siya. Ngayon, feeling ko, sinadya talaga yun kunin mga beshi ko yung cellphone ko kasi naka-charge yun sa trabaho ko sa lamisa. Tapos nung tinatawagan ko na siya, nakapatay na. So, ibig sabihin, tinapon na yung SIM, SIM card, diba? Kasi pag akyat ko, forty-six percent pa yun eh. Hiniram ko lang yung charger nun. Buti yung charger hindi kinuha.
Nahiya pa.
Mm-mm. Tapos ang masakit, tatlo kami nag-charge. Sa akin lang yung kinuha. So, alam niyo na kung anong motibo niya mga langga. Diba? Naghanda ako noon kasi birthday ng anak ko. Nagluto akong pansit, puto, tsaka maha. Isang tao lang doon yung hindi nakakain. Ayan. Tapos, nung hinanap ko na siya sa ano, sa G P S, yung location kung nasaan, four forty-eight na sa Alabang na siya. Ngayon, sabi ko, tinanong ko mga katrabaho ko kung sino nakatira sa Alabang. Lahat na tinanungan ko, ang sagot ay isang tao lang. Siya lang taga-Alabang.
Tapos isa pa, alam kong katrabaho ko siya kasi walang makakapasok na ibang tao sa building kasi maraming gwardiya. Tsaka locker namin yan. At tsaka feeling ko naglalalamove yung ano, kumuha ng cellphone ko. Nakarating siya ng Pasig, Makati, Calamba, Laguna. Diba? Nandito ako tapos nandun sa Mercury yung location ng cellphone ko. Nandito ako sa bahay. So, ibig sabihin, taga, katrabaho ko lang talaga yung kumuha. Diba? Pero okay lang yun kasi nakapundar na naman ako eh. Babalik pa naman yung blessing sa akin yan. Tsaka ano, mga beshi ko, walang ano talaga. Kami-kami lang doon. Tsaka ano, umiikot yung ano, umiikot yung cellphone ko, laging gumagala. Diba kahit, kahit nandito ako sa bahay, nadidetect ko kung nasaan siya nagpupunta. Wala naman akong pake. Sa akin lang, sinadya na talagang intention talaga niyang kunin yung cellphone ko. Kasi naka-charge siya eh. Buti sana kung naiwan ko, matatanggap ko pa eh. Diba? Okay sana kung naiwan ko lang sa lamisa. Ganun. Pero hindi eh. Nanghiram pa ako ng charger para i-charge. Tapos nanakawin lang, diba? Masakit. Kaya ngayon, pag na-recover ko yung mga YouTube ko, ayun, gagawa ko ulit ng bago. Kaso, syempre, matagal ulit. Dahil kailangan ko pang i-monetize. Ano? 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 So, yan lang mga basic ko. Kasi, na ano na, hindi na makapagsalita yung anak ko. So, kailangan ko lang magbabay. Ayan, thank you for watching. Bye-bye.